Hi everyone! Ayan, pang fourth day na natin ngayon sa pagdadrive. Ayan, so bali dito lang nga pala yan sa may harap ng SM South Mall. Ayan. So ayan guys, waiting na lang ako sa instructor kasi umakyat pa siya sa taas. So ayan, let's go, samahan niyo ako ngayong araw na to. Ito yung pang fourth day ko ngayon.
Hello everyone! For today's video ay ito nga yung ating pang fourth day na pagda-drive. So bali kanina ay hindi ako nakapagkuha ng video dahil nga sa nabisi ako dahil sa traffic and kailangan natin mag-focus sa driving. So ngayon dahil nagkaroon ng pagkakataon na makapag-video at ito na nga, ito yung Zapote Road. So bali galing kami ng Zapote Tulay, umikot doon sa Zapote. And then, ito nga, pabalik na kami papuntang office sa may SM South Mall. So, bali ito nga pala yung sitwasyon dito sa may Zapote Road, medyo traffic. And then, so, kikwentuhan ko na rin kayo kung bakit ako mag-aral ng driving. Dahil ang purpose talaga dito guys is ako na yung maghahatid ng mga bata sa school and then hatid sundo. Tapos kasi yung parents ng aking boss, sila yung naghahatid ng mga bata sa school, hatid sundo. Since na meron silang plano na pumunta ng US by this year, bali ako na yung magdadrive ng mga bata. So ayun talaga yung purpose dito, bakit ako pinag-aral nila ng driving. At ito naman ay dagdag kaalaman din sa akin. So medyo okay ito sa akin, nagustuhan ko to dahil ito naman ay inoffer sa akin ng boss ko. Sila naman yung nagbayad ng TDC ko na nagkakahalaga ng 1,500 plus ito naman yung practical driving course ay nagkakahalaga to ng 7,000 pesos for 15 hours. Ayan, so nagustuhan ko talaga to guys dahil ito naman ay libre. So by kukuha tayo ng driver license, di ko pa alam kung magkano yung babayaran natin at yun naman ay babayaran naman ng boss ko sa akin. So ayun nga, medyo may kamahalan nga ngayon ang pagkuha ng driver license kaya sobrang thankful talaga ako dahil may nag-offer sa akin ng ganito dahil matagal ko nang gustong kumuha ng driver license pero hindi ko talaga afford. Nanghinayang ako lalo na wala naman akong sasakyan, wala naman akong motorcycle. May plano akong kumuha ng motorcycle noon pa. Pero iniisip ko wala akong driver license, hindi ko alam kung paano mag-apply, hindi ko alam kung paano kumuha. Ayun, so bali nawalan ako ng gana.
So ngayon, dahil sa inoffer nila to sa akin, so medyo nag-decide talaga ako na sabi ko, sige, kukuha na ako. So linakasan ko lang yung loob ko. Alam niyo naman guys na mahina talaga yung loob ko pagdating sa mga ganito, lalo na ito ay driving, nakakatakot, 'di ba? So ayun, dahil pagkakataon na nga natin to, dahil libre naman, ito naman talaga yung gustong-gusto ko, yung makalibre. Ayan. So ayan lang guys. At ito naman ay magagamit ko rin to sa akin, lalo na minsan ay pumupunta ako ng BGC. Naglilinis tayo doon ng condo at yun naman ay mahirap para sa akin dahil kapag pumunta ka sa BGC at sa mga nakakaalam kung ano yung meron doon, mahirap talaga sumakay doon at malalayo yung nilalakad mo. Wala doon jeep, bus lang. So medyo nahirapan talaga ako dahil ang mga bus doon by station. So pupunta ka sa istasyon nila dahil kapag pumara ka dyan sa alanganin, hindi ka man talaga nila hihintuan. Lalo na kapag may mga dala ako, may mga bitbit ako, ay nahihirapan talaga ako. Tapos pag hindi ako sinundo ng boss ko, so mahirap talaga para sa akin mag-commute dahil nga sa minsan inaabot ako ng 2 oras, 3 oras sa kalsada dahil nga sa sobrang traffic. Tapos yun nga, maghihintay pa na mapuno yung bus. Ganun yung sitwasyon doon pag pumunta ka ng BGC tapos pumunta ka ng Alabang. So nahirapan talaga ako sa sitwasyon na ganun. So simula 2015, pumupunta na ako ng BGC dahil ako ay naglilinis ng condo everyday yan. Ilang condo yung nililinis ko sa isang araw. Tapos yung mga gamit, napakabigat. So, hindi ko talaga yun. Pinipilit ko na lang, syempre dahil yun ang trabaho natin. At ngayon nga, dahil nagkaroon tayo ng chance at ito naman ay libre, sabi ko sige, para naman to sa akin. At syempre yung kaalaman natin ay para din naman to sa atin, di naman to makukuha ng iba, di ba? Tapos, 9 years na rin ako sa kanila. So, bali sa 9 years na yon na pagtatrabaho ko sa kanila ay okay naman sila. Wala naman ako naging problema. Medyo, syempre, amo yon, medyo mataray, kailangan natin sundin. Amo kasi yan eh. So, kailangan mo silang pakisamahan ng maayos. So, ayun, nagustuhan naman nila yung aking mga gawa, mga gawain dito sa bahay. Nagustuhan naman nila, wala naman naging problema. Tapos, ayun nga, sa 9 years ko na pagtatrabaho sa kanila, nag-start pala ako rito. Ang sahod ko ay 3,500.
sa kanila. So hanggang sa tumaas yun ng tumaas, isang buwan pa lang tinataasan na nila yung sahod ko dahil sabi nila okay naman yung gawa ko, yung linis ko sa kondo, wala naman nagrereklamo, maayos naman. So halos every month tumataas yung sahod ko. Hanggang sa umabot ng sahod ko ngayon ay 22,000 per month. So medyo okay na yung para sa akin. Hindi ko na kailangan umalis pa, mag-abroad pa. So enough na yun para sa akin. Tapos kapag nangungutang naman ako sa kanila, binibigyan naman nila ako kaagad. Ang inutang ko pala dito sa kanila ay, una kong utang sa kanila ay 50,000. So binigay naman nila yun sa akin. Tapos pagkatapos kong bayaran yun sa kanila, nagre-renew ako ng nagre-renew ng utang. Ayun nga lang, sa 9 years ko na pagtatrabaho sa kanila ay wala akong SSS. So hindi yun na-i-apply para sa akin. So last May, ngayong year, ay in-applyan na nila ako ng SSS. At ayun nga, hinuhulugan na nila, bali hati kami. Doon naman, ay okay lang naman yun sa akin kahit sa 9 years ko na hindi ako nahulugan ng SSS, okay lang din naman yun. Wala naman yung problema sa akin. So ayan nga guys, balik tayo dito sa aking pagdadrive. Ayan, so halos nandito na rin tayo sa may malapit sa SM. Ayan, so ayun nga yung kwento ng aking nakaraan dito sa aking pinagtatrabahuan, sa aking employer. So mababait naman sila, okay naman sila, walang problema. Ayun nga, marami akong naging kasama sa bahay, hindi naman sila nagtatagal dahil nga sa medyo masungit talaga, matara yung boss natin. Pero kung marunong ka makisama, pakisamahan mo na lang, wala naman problema yun sa atin. So ayun nga guys, nandito na kami and hanggang dito na lang yung aking kwento. At sa mga katulad ko na nagtatrabaho sa bahay, kung ano yung offer ng boss nyo, i-grab nyo na lang ng i-grab. Kung ano yung gusto nila sa iyo, kung okay naman sa alam mo, sa sarili mo na makakaganda ng buhay mo, i-okay mo na, i-grab mo yun para naman yun sa'yo. Ayun lang. At bago ang lahat, bago magtapos tong ating video sa ating vlog, thank you for watching and lalo na sa aking mga subscribers, maraming salamat sa patuloy na naniniwala at nanonood ng aking video. Thank you. Ayan.